Sobrang init. Kaya kahit di nakamotor, dito lang. Naka-helmet. Protektahan ko yung ulo ko ba? Huh? Sobrang init. Sobrang init. Ay, init. Wala yung lapida ni John John. Kasi pinagawa ko yung picture niya, tsaka yung pinagpa-lettering ako sa kanya. Ngayon, inaayos ko naman yung lapida ni tatay ko. Hindi ko lang alam kung magagawin sa anak ko. Sure natin. Tabi-tabi. Tabi. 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 Happy birthday, John. Sorry, wala yung lapida mo. Pinagawa ko. Happy birthday. Palinis na natin to. Tipid muna tayo sa flowers na, ha? Nagmahal yung mga flower shop. Mahal daw yung mga bulaklak, sabi niya. Hindi ko naman pumunta ng Dangwa dahil lang sa ano. Sa Undas naman lang pumunta ako sa Dangwa. Kuya, sige, gawin mo na itong sa anak ko kasi baka makaligtaan ko na. Kaya mo pa ba?
Uy, dak na lang natin.
Oh, sobrang init, sige. Baka mag-collapse ka.
Ali po, sige. Dala ko na lang po.
Nakahiga ka na, kulang na lang, humiga ka na. Ba't di mo, mabigat kasi dyan sa tatay ko, no?
Okay, okay.
Doon ka na kasi ang init, puta, mag-collapse ka.
Pwede naman ata ako din.
Wa, mapali eh. Puta, mag-collapse ka rin. Magkano yung panakatan mo? O, doon na tayo. O, dyan wala yung sa'yo, oh.
Bagay kami. Long rice. Tapos sa buwan na ako. Pinya ta.
O, sige. Magkagaya-gaya kayo.
Dito po tayo sa Home Cravings Pampanga. Pag tamad po kayong magluto, umorder na lang po kayo.
Meow, meow, meow.
Kahit konti lang naman kayo, pwede na.
Konti ba? Ang dami. Ano to?
Hindi, maliliit kasi, di ba?
Kalderetong manok?
Kaldereta, manok. Ito yung Shanghai.
Ay, pwede na to. Ay, mura naman pala. Magkano to? 2K?
Almost 2,000. Pwede na.
Ganda.
Nakakahon pa yan, ha? Kaya natin papatong.
King, kanta ka daw happy birthday. Sing happy birthday.
Birthday, happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy.
Happy birthday, John John.
Yan, yan.
Sabi ng mga anak niyo, kumain na kayo.
Kumain na kayo, gutom na yan.
Sa mga sauce, mag-serving spoon na lang kayo.
Jollibee. Mas masarap pala sa
Ayo!
At ito na nga po, nagkakainan na po tayo, no? Nagkakainan na po kami magpapamilya, mga pamangkin ko po yan at mga apo.
Pansit.
Ito po ang unang kaarawan ni John John na wala siya dito sa atin at nasa abroad po siya.
Meron pa, di ba?
Kaya ayan, John John, happy birthday!
Hindi ba nasira to?
Kain po.
Spaghetti? What do you want?
Chicken! Dali, bilisan mo!
Chicken. Oh, here, here.
Habulin mo yung chicken! Wala na chicken! <laughs> Unang na naubos chicken!
Oh.
Diyan, ganito na lang handa natin sa undas na. At saka samgyupsal, no? At pagkatapos nga po namin sa aming bahay ay nagtungo na kami kung saan nakahimlay si John John or si John Michael upang ipagsindi siya ng kandila. At dito nga ay nadatnan na nga namin ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang iniirog. At dito rin sila ay magdidiwang ng kaarawan. Kaya ayan po, sama-sama kami nagsindi ng kandila at naglagay ng mga pagkain at pinagsaluhan namin dito hanggang gabi. Sapagkat ito po ang unang araw na wala dito sa John John sa mundo, kami naman po ay inalala namin nung siya aming kasama. Kaya kami naman po ay nagkwentuhan at ginabi na. Ginabi na ang pananatili namin dito sa kanyang himlayan at umuwi na rin kami ng gabi. Ang mahalaga po ay naipagdiwang namin ang kaarawan ng aking pamangkin. At heto nga po, nanay nanahimik si nanay na nagsindi ng kandila sa puntod ng aming tatay. Sa kabila naman ay ang puntod ng aking anak. At ayan po ay sama-sama kaming inaalala ang mga panahon na kasama namin ang aming mga mahal sa buhay.
Puntod niya, oh. Ah, sana ko malungkot.
At ayan na nga po ang mumunting video ko para sa kaarawan ni John Michael Canlas. Napakaganda ng buwan, tila ito ay nakikisimpatya sa aming pag-aalala sa aming mahal sa buhay.